Ayan po mga bish. Ayan, good morning, good morning. Sa sobrang init ng araw ngayon mga bish. At sa sobrang init ng panahon ngayon, kaya ayan, naisipan ko magbilad ng kawali sa aming bubong. Ayan po mga bish. Ito po yung kawali. Ayan, nahawakan ko po siya mga bish. Pero yung mantika, alam ko parang mainit na po. Kaya ayan, itry po natin mga bish lutuan ng itlog. Ayan, sa sobrang init po, sobrang init ang guma oh. Oh, sobrang init. Ayan, binalikan ko na po mga bis. Kaya ayan, lutuan po natin ng itlog. Ayan po mga bis, ano ko po yung itlog dito. At ayan, ayan po talaga mga bis. Umaano po siya mga bis. Ayan, sa sobrang init ngayon mga bis. Ayan po. Umaano po yung mantika. Ayan. Ayan, naluluto po siya mga bis. O, di ba? Ayan, naano po siya pagprito. Ayan. Naluluto po talaga siya sa sobrang init. Ayan, totoo po palang ginagawa din nila ha. Nagbibilad sila ng ano ng mantika. Ayan. Naluluto siya mga bis. Ayan o. Ayan, sa sobrang init ng panahon mga bis, naluluto yung itlog ko. Ayan. At kumukulo din sa mantika. O, ayan na mga bis. Oh, ang galing. Ang galing mga bis, nakapagpirito tayo ng mantika dito. Nakapagpirito tayo sang init lang ng panahon ngayon, nakapagpirito tayo ng itlog. Ayan. Ay. Ayan po mga bis. Nahawakan ko po kahit mainit po yung ano, ayan. Mainit po yung hawakan ng mga bis. Nabibilad po kasi siya ng init talaga. Ayan. Naluluto na po siya mga bis sa init ng araw at sa silak ng araw mga bis. Sa sobrang init ngayon, nakakaluto na ng itlog mga bis. Ayan. Sobrang init. Ayan, di ko na mahawakan mga bis. Mainit na. Kaya maghanap lang ako ng ano, mainit. Mainit pa sa kamay ko. Ayan mga bis. Oh, mainit pa hawakan mga bis ang kawali. Nabilad kasi siya ng husto sa init ng araw. Ayan. Ayan, naluluto yung itlog sa mantika. Ayan mga bis. Oh, ayan mantika, ayan mga bis na ano. Sobrang init, nakapirito na tayo ng itlog dito sa bubong natin mga bis. At ayan, mainit-init pa po yung kawali na hawak ko. Ayan talaga ma. Ayan na, nandito ako sa bubong mga bis. Oh. Ayan oh. Mainit pati, mahawakan yung kawali. Kasi nabibilad siya mga bis sa init. Ouch! Ay! Ang sa sobrang init kay mga bish. Ayan, libre ng gas natin mga bish. Kaya ayan, nakapagpirito tayo ng itlog. Ayan. Bababa na ako sa kusina.